Hi, welcome sa aking vlog.
Habang namimili ako dito sa Tutuban Mall, may nakita ako na newly opened restaurant. Ito yung sobrang sikat na roasted chicken na lagi natin nakikita at paborito ng lahat. At ito ang CHOOKS! Sumakto at grand opening nila today. Lunchtime na at gutom na rin ako. Kaya tara, samahan niyo ako mag-food trip at mag-enjoy dito sa CHOOKS to Stay. Palapit pa lang ako eh sobrang na-feel ko na na-welcome ako. Lumapit agad yung kanilang staff. Very accommodating at ang babait ng mga tao dito. First time ko mag-dine in dito sa CHOOKS at sobrang nasiyahan ako dahil napakalinis at ang ganda ng interior design. At dahil gutom na gutom ako ngayon, sulitin na natin ang pag-order dahil minsan lang rin ako mapunta dito sa Tutuban Mall. So nag-order ako ng 1 pepper roasted chicken meal, 1 bagoong rice, 1 kangkong with bagoong, isang spaghetti, tatlong flavored fries na sour cream, barbecue, and cheese, chicken chicharon a la carte, mug cake, ice scramble, at Eve Drinks calamansi cucumber.
At syempre may pa-unli CHOOKS rice.
At unli soup dito sa CHOOKS. Humigop muna tayo ng mainit na sabaw. At tara, simulan na natin lumamon! Unahin natin kainin itong cheese fries. Not too salty, sakto lang ang paglagay ng cheese powder. Tapos bagong luto at napaka-crispy. Same rin sa barbecue flavor. Manamis-namis tapos hindi siya sobrang anghang. At itong sour cream flavor, nagustuhan ko rin. Lahat bagong luto tapos alam nyo ba, 50 pesos lang to. Sobrang dami na. Tapos yung regular fries naman, mabibili nyo lang ng 45 pesos. Kainin naman natin tong paborito kong gulay, ang kangkong with bagoong. Napakarami. Tapos 30 pesos lang. Syempre, ternuhan na din natin ng rice for only 49 pesos. Ang dami rin nitong bagoong rice nila. Ah. Perfect ang pagkakaluto at masarap haluan ng kangkong. Tikman naman natin itong all-time favorite ng mga Pilipino, ang spaghetti. Napaka-meaty ng sauce, perfect al dente ang pasta. Hindi siya overcooked at kid-friendly rin ito. Filipino-style spaghetti ang lasa nito. Manamis-namis na hindi maalat. Balanse lang ang lasa. Tapos mabibili mo lang ito for only 65 pesos. Dito ako tinakam sa kanilang chicken chicharon na may kasamang suka. Sobrang crunchy nito, tasty at sobrang sarap talaga. At mabibili mo nga lang to for only 60 pesos. Pwede mo rin ito kainin with bagoong rice. Inom muna tayo ng Eve Calamansi Cucumber. Nag-add lang ako dito ng 20 pesos. At syempre, huwag kakalimutan orderin itong pepper roasted chicken meal na may only chicken juice, and soup for only 160 pesos.
only CHOOKS rice,
Napakalaki ng chicken! Grabe, takam na takam na ako. Kainin na natin at kanina pa ako nang gigigil dito. Chicken breast part with wings yung binigay sa akin. Grabe, napakalambot talaga. Hindi ako mahilig sa breast part pero ito, sobrang nagustuhan ko. Kasi hindi siya dry at sobrang lambot at malasa talaga. Kahit walang sauce, ang sarap. Perfect talaga ang roasted chicken ng CHOOKS. Perfect ang pagka-marinate At ang pagkakaluto. At alam naman natin na ang chicken ng CHOOKS ay zero antibiotics. Kaya makakasiguro tayo na ito ay healthy at 100% safe sa atin. O di ba? 160 lang tapos only rice and ang laki pa ng manok. At syempre for dessert, meron tayong mug cake for only 69 pesos lang.
Chocolate cake
na merong ice cream sa ibabaw. Kung mahilig ka sa chocolate, try nyo to. At meron rin tayong scramble na 40 pesos lang. Hindi tinipid sa milk powder, kaya approve sa akin ito. At yung scramble nila dito ay may pa-ice cream sa ibabaw. Sobrang sulit talaga dito sa CHOOKS. Very affordable, malinis kaya komportable kumain dito. At masarap pa. Kaya ano pa inaantay nyo? Mag-Chooks to stay na dito sa CHOOKS!